Totoo nga bang nakakapimple ang pagkain ng matatamis? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Mahilig ka bang bumili sa convenient o sari-sari store ng chocolate, candies at sweet beverages? Halaka, may sabi-sabi na makakapagdulot daw ito ng acne. Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon sa Healthline dot com na ang pagkain ng maraming refined carbohydrates ay maaaring makapagpataas ng blood sugar at insulin level dahilan upang makapag-contribute ng acne. Dagdag pa sa Natural Acne Clinic na ang inflammation na mula sa mga sugary foods ay hindi dapat na dahilan ng pagkakaroon ng acne sapagkat ang acne ay nagmumula sa genetic predisposition na tinatawag na retention hyperkeratosis. Bukod dito, ang iodine at androgens ay pareho nakakaapekto sa oil glands na naging sanhi ng sebum, kung saan ang mga sobrang oil sa mukha ay nagiging dead skin cells, debris at bakterya na nagpo-form sa acne. Kaya mainam na kumain lang ng sugary foods in moderation, mag-exercise at iwasan ang mga bagay na makakapagdulot ng bakterya sa mukha kung ayaw mong magka-pimples.